Let's go!
Good luck. Eto po, nag-survey kami ng isang daang Pinoy and the top five answers are on the board. Ang tanong, kapag may kumakatok, hindi mo pagbubuksan ang pinto kung feeling mo ito ay blank. Go! Konsi Hero.
Magnanakaw.
Magnanakaw! Matik na yan! Survey says, Konsi Hero, pass or play?
Play!
Play! Aya, balik muna tayo. Let's go! Play round one! Konsi, nako, grabe, eto na. Nagdadalawang araw na, nag-opening night kayo. Konsi Hero, sino-sino ba makakasama nyo pa dito sa pelikulang ito?
Siyempre, kasama natin si Miss Glaiza De Castro, si uh, Miss Pokwang, oh, at saka siyempre directed by Director Louie Ignacio.
Si Mamang! Wow! O yan, Direk Louie, nako. Direk, if you're watching. Nako, good luck, good luck sa pelikula. Mabuhay po talaga ang pelikulang Pilipino. At eto na, mabuhay din ang Slay Zone sa round na ito. Kapag kumakatok, hindi mo ito pagbubuksan ng pinto kung feeling mo ito ay blank, Rico.
Hindi mo kilala.
Hindi mo kilala.
Hindi! Hindi pwede yun.
Survey says. Galing, ha? <laughs> Abed, ito, may kakatok. Hindi mo pagbubuksan ng pinto kung may pakiramdam ka na siya ay ano.
Maniningil ng utang.
<laughs> Pag mga ganun, one hour na, katok lang ng katok, ayaw mo pa rin lumabas, di ba? Maniningil ng utang. Oh! Sabi sa inyo eh, <laughs> hindi isa-isa talaga eh. Paolo, eto, may kumakatok. Hindi mo siya pagbubuksan kung feeling mo ito ay blank.
Meralco.
<laughs> Meralco. Survey says, ah, wala, wala. Okay yan. Ibig sabihin, matik talaga kailangan natin magbayad kahit na kumatok ng kumatok. Konsi Hero, pag may kumakatok, hindi mo daw pagbubuksan ng pinto kung feeling mo ito ay blank.
Yes, brother. Kung ito ay aswang.
Diba?
Nakakatok ba yon? Kaya nga aswang eh.
Survey says, boom!
Yes. Alright.
<laughs> Okay, kapag may kumakatok, eto, hindi mo pagbubuksan kung feeling mo ito ay blank. Naku, mape-perfect yata nila to, Rico.
Walang tao.
Walang tao. Sige, wala pala. Survey says, wala.
Wala yon.
Wala rin, wala rin. Okay, ta? Let's go, Club Mwah. Abed, may kumakatok, hindi mo pagbubuksan kung feeling mo ito ay ano. O sino?
Kaaway.
Siyempre, di ba? Ayaw mo makakita yung kaaway mo. Eh, malamang, hindi mo pagbubuksan ang pinto. Wala! Q B. Q B. May kumakatok. Tapos, siyempre, ah, parang feeling mo, sino kaya to? Hindi mo siya pagbubuksan. Ano kaya? Sino kaya?
Siyempre, di mo pagbubuksan yung mga marites niya sa kanto para di kami makarinig, di ba?
Mga chismosa.
Yes, chismosa.
Omi. Sino?
I think hayop. Literal na hayop.
Literal na hayop, Laika.
Para sa akin, mga marites.
Puro ma marites din. Aya, ito, ulitin ko kapag may kumakatok, hindi mo pagbubuksan ng pinto kung feeling mo, ito ay blank.
Nakakandado.
Ha?
Hindi mabuksan, nakakandado ang pinto.
Pwede!
<laughs> Kandado.
Pwede yan!
Pwede yun, pwede.
<laughs>
Kandado.
Nakakandado.
Oo nga naman.
Oo, pwede.
Para, parang nilak mo yung sarili mo sa loob.
Nakalak, iniwan yung susi sa kapitbahay.
Nakalak.
Tama! Tama!
Tama yon.
Ayan.
Okay, hindi po sila kinig <laughs> sa kanyang mga teammates. Ang sabi po nila, kandado. Ang sabi natin survey ay, wala. Let's see kung ano yung hindi nahulaan. Uutang. Malapit sa sinabi kanina, di ba yung may maniningil?
May maniningil.
Eh di siyempre, yung uutang ay mo papasukin.